Dahil sa kanyang pagpapalipo. Pumalag ang social media personality na si Antonette Gail sa mga komentong unti-unti nang nauubos ang kanilang pera ng partner na si Whamos Cruz dahil sa kanyang pagpapalipo. Ito ay nagsimula buhat ng ibahagi ni Whamos sa kanyang Facebook page ang pagbebenta niya ng mga ginto at mamahaling alahas nilang dalawa dahil nangangailangan daw ito ng budget. Bagamat walang ibinahaging dahilan kung bakit nagbenta ng alahas si Whamos ay nasabi nito ang tungkol pananatili ni Antonette sa ospital matapos ang kanyang surgery. Dito nga nagsimulang magkomento ang netizens at sinabing masyado raw maluho ang partner ni Whamos at panay ang travel kaya unti-unti na raw nauubos ang perang ipon nila. Agad namang nilinaw ni Antonette sa isang Facebook post na may pinaglalaanan sila sa kanilang naipon na pera at sinabi ring pinaghirapan nilang dalawa kung anuman ang meron sila ngayon. Just want to clarify, hindi po porket may binibenta kami ibig sabihin na uubos na yung tinabi naming ipon dahil kakaretoke ko or kakatravel namin, say ng vlogger. Dagdag pa niya, hindi naman po kami gagastos kung wala kaming extra guys, lahat po ng tagumpay na ginagawa namin is pinaghihirapan naman po namin yun. Binalaan rin ni Antonette ang mga Facebook pages na nakakarami na sa pagkakalat ng mga maling balita ukol sa kanila. Sa isa ring hiwalay na post ay pinalagan niya sa pamamagitan ng isang video ang netizen na nagsasabing inuubos niya ang pera ng fiancé. Ang pera ni Whamos is pera ko. Ang pera ko is pera niya. Ang pera ni Meteor is kay Meteor lang yon, say ni Antonette. Dagdag pa niya, kung anuman yung mga gastusin na binabayaran namin is pinaghirapan naman naming dalawa yon. Nilinaw rin ni Antonette na hindi naman milyon ang nagastos niya sa kanyang pagpapalipo.